Oo. So yun mga idol, oh, magandang gabi.
Asan na later?
Ah, uh, inabot na ng gabi yung ating Pilipinas na lawin mga idol.
Nagbuho.
Time check, on time check natin. Time check. Tayo, anong oras na?
six forty-six.
six forty-six. Boy, anong oras na, boy? Anong oras na, boy?
Ano? six thirty-three.
Time check. Oh, six thirty-three. Ah, mga idol, oh, six thirty-three. Yan, shout out sa naka-wallpaper, mga idol. Bali, bababa namin si Pilipinas, mga idol. Inabot na siya ng gabi. Yan. Pakita natin sa kuan kung makikita pa mga idol.
Nasa na baga bumili?
Nasaan na baga? Ayun eh, declim na, hindi na makakita eh.
Kasi wala na.
Nasaan? Yo mga idol, oh, nangingitim na si Pilipinas, oh. Yo mga idol. Bababa na natin si Pilipinas mga idol.
Kita ng tatak. <laughs>
Yan, mga idol, bababa na natin yan mga idol. Update ko na lang kayo pag nandun tayo sa pinagtambangan niya mga idol.
Kakapagpailog.
Idol, oh, bali naglalakad na kami. Yan. Una kayo. Oh, pakadilim na pala. Hindi na mo makita yung ating mga kasama mga idol. Madilim na nga. Kay isa.
Asim. <laughs> Ah, ah.
Wow, rambutan mga idol.
Asim.
Mhm.
Tamis.
Walang asay mga idol. Ah!
Ano ba yawak?
Yan mga idol, oh. Naugong pa yung sumba. Ibababa na natin mga idol, oh. Maghapon na kasi kami dito. Tiyo.
Manghingilaw pa daw tayo ah.
Oo nga. May ba tayo, Andro?
Oo.
Mga idol, oh. Bali, tinatanggal na ng ating bata yung P C ng ating Pilipinas mga idol. Ay, dat, baka malagot naman. Ya, maganit baga.
Ang ganit mo? Mm.
Wala, ibaba na natin. Ayan mga idol.
Nasipol pa eh.
Hmm?
Nasipol pa.
Ah, asim, walang dyo. Ang asim mga idol, oh. Yan. Yan mga idol, oh. Madilim na talaga.
Ganon.
Yan, pag ganyan. Ah. Mga idol oh. Hindi na makita oh. Dilim na eh. Yan oh. Hindi kita, madilim.
Langgam doon.
Hindi nakita. Hindi nakita ang ating saranggola mga idol. Gabing gabi na. Mag-aalas siyete na eh. Ang daming langgam doon, yung pula. Mga idol oh.
May dugtong nawa.
Sana hindi na namin ibababa kaso baka mawala ng hangin mamaya. Mahirap na naman.
Para sure.
Para sure, ibababa na namin. Yan. Update ko na lang kayo pag mababa na mga idol. Ay mga idol, medyo mababa na si Pilipinas. Bali ang naisip naming paraan para hindi siya masira. Ah, bali dito namin pababagsakin sa may uhay ng palay. Wala pa naman siyang medyo bunga. Kaya okay pa naman dito pabagsakin siya mga idol. Kasi wala nang hangin sa baba. Ah, medyo mababa na siya mga idol. Ay, siya mga idol oh. Ah, kita pa naman. Ah, mababa na siya mga idol. Ng ating taga-kubla si Andrew.
Wala sa paglalagot.
Ha?
Pagayang kaya na paglalagot.
Oo. Mababa na siya. Mga idol, ang ating taga-kubla. Si Andrew Makalindog. Oo. Kasi kung paliliparin mo ng gabi, hindi mo rin naman siya makita. Baka biglang malagot, di ba? Nakakapanghinayang lalo. Yun. Puntahan natin mga idol. Puntahan natin si Pilipinas.
Pag hindi mo kayo sa pagkata. Pag mo sa pagano.
Dito natin pa pinadaan sa kuan. Sa palayan. Oops. Yan mga idol, si Pilipinas. Wala naka mag... Ano naman siya? Maghapon siya mga idol nalipad. Kasi pinalipad ko yan kanina ay... Anong oras yun? Pinalipad ko siya kanina ay alas onse. Ayan, nakamaghapon naman siya mga idol.
Ito na yung huling lipad niya mga idol. Bali siguro pag napalipad to sa taon na lang uli. Hmm, ba itong bunu bunutin mo. Yan po ang aming tali dyan. Oh. Bubunutin lang. Yan. Sala. Salang yung haltak. Sa paloob yata yun.
Pumasok.
Nako.
Basic na ito. Siya, may buhol pa man din to.
Hindi, makuha naman yata yan. Salang ang hatak mo eh. Nagkabaligtad. Salip na sa labas eh.
Kuha na naman.
Wala.
Hmm.
Mga idol, inabot ng gabi ng ating si Pilipinas. Ang dilim na oh. Yan, mga idol. Ayo. Yan yung butas niya doon nung nalagot. Okay pa naman siya. Yan. Maghapon siyang nananayog mga idol.
Ito ba naging damage ka kanina, ano?
Ha?
Walang naging damage.
Wala naman. Kaya ayos lang naman siya. Mga idol oh. So mga idol, oh, bali uuwi na kami. Yan, tara. O dala, pabitbit ako. Mga idol, bali pauwi na kami mga idol. Yan. Oh. So mga idol, maraming maraming salamat sa pagsama sa amin ulit pag bababa ni Pilipinas mga idol. Yan. Hanggang dito na lang yung vlog natin mga idol. Oh. And paki-share na lang din and follow mga idol. Oh. Maraming maraming salamat mga idol. God bless mga idol. Oh. And magandang gabi.